Yun mga idol.
Kailangan yung mga dalawang sardinas ang lahok.
Oh, si Kuya Edwin T V Vlog nga pala ay nagkatay ng bulaw. <clears throat> Bulaw po dito sa amin yan, kung tawagin. Ano po siya ay nangka. Gulayin. Yan. Yan po siya mga idol. Oh. Sa palengke po ay binibili yan. Dito po ay uh, pinipitas lang dito sa amin yan. Yan. Special.
Magatan, malahok ka ng sardinas, dalawa.
Yan.
Yeah. Ay, isa ba? Akala ko dalawa.
Special.
<laughs>
Specialty po dito yan. Ang lahok po niyan, ginataan ay sardinas po. Napakasarap niyan. Yan.
Hmm.
Yan po ang specialty dito sa Quezon. Uh, nangka.
Nangka.
Katawagan dito sa amin ay bulaw. Nagkatay kami ng bulaw. Ayan. Ayan. Okay, kaanuhan lang po yun.
Nangka.
Katawagan lang po yun. Pero yan po ay nangka. Gulay. Gulay na nangka. Ayan po. Isang nangka.
Mm-hmm. Diba po isa, oh, mga idol.
Ayan.
Kakatayin ko pa rin yan, oh.
Yan po ang kasanayan dito sa amin na lutuin. Yan.
Dami na, dami na ito pag ito yung napahid-pahid.
Abay, napakarami na po niyan. Talaga, oh, yan. Lapit na po ng isang planggana. Hmm.
Madalang, ayun.
Yan po ang ating pangunahin lutuin dito sa Quezon. Kaya mga idol, uh, dito lang po yan sa Quezon. Pag po gusto nyong bumisita rito sa amin, lulutuan po namin kayo niyan.
Kinatay na lang ka.
Hmm. Ganyan po ang pagkakatay niyan. Aalisin niyo po yung ibutod. Sa Manila po kasi, uh, marami akong natikmang nangka doon na niluto. Kasama po yung ibutod. Yung gitna po niya na hindi po yan sinasama kasi nandyan po ang mga dagta niyan.
Matigas yan.
Yan, oh, yung binubukod po na gitna, ang tawag po dyan ay ibutod. Ang natitira lang po dyan ay yung pinakang laman. Yan, ayan po. Wala na po yung gitna niya. Tinatanggal po yan. Yan. Ay, sa Maynila po kasi, sama na lahat. Pati ibutod kasama. Ayun.
Ayan na.
Ayan po. Ang pagbabalat po niyan ay ganyan. Tutusukin niyo po ng kahoy yan dyan, kawayan. Pagkatusok mo niyan, saka po yan babalatan. Ito mo po, oh. Yung ibutod po niyan, tingnan mo po ang pinakang dagta. Yan oh. Natulo po ang dagta. Nandyan po ang dagta niya sa ibutod niyan. Yan po nasa gitna.
Yung pinapahiran ng pina, yung sinasama, pampahid na bunot.
Kaya po yan ay tinatanggal. Yan. Ito po yung yan. Ito po yung ibutod. Ito po yung laman. Yan. Sa mga magluluto po ng nangka, uh, may tip lang po kami ni Kuya Edwin T V Vlog. Yan po ay tinatanggal po ang ibutod. Kasi nandyan po ang dagta.
Pinakita ko po sa inyo kanina yung dagta pong gagaling sa ibutod, napakarami. Ayan o. Yun po, lumalabas sa kanya.
Kailangan po ay may bunot pang kasama yan. Yan.
Ayan.
Pampahid ng langka. Ng dagta.
Kailangan po itinatanggal po yan. Ayan. Ganyan po ang diskarte ng pagbabalat niyan para po kayo hindi mahirapan.
Pahid ng dagta.
Mga idol. Ayan.
Ay, ito.
Ganyan po ang ganyan po ang ano ay pagbabalat niyan.
Akala ko nga, binabagsak bahay-bahay, yun ang sabi kahapon.
Yan. Pakita ko po ulit sa inyo mga idol, oh. Yan po yung dagta na gagaling sa ibutod. Ayan, oh. Nandyan po lahat ang dagta niya sa ibutod niyan, yung gitna.
Po dito.
Yan. Ayan pa sa gilid. Kaya po yan ay tinatanggal talaga. Tinatanggal po yan ng bunot. Yung dagta, yan, para hindi po natin makain.
Ganito po yan oh.
Ayan, oh.
Yan, ganyan.
Ayan, oh. Wala na pong dagta yan. Tinatanggal po ng bunot yan. Yan. Mm. Wala na po ang dagta.
Hmm, wala na.
Mm. Ganyan po yan. Kaya po tip po namin sa mga nagugulay po ng nangka, para tayo hindi makakain ng dagta. Siyempre, masama po sa katawan natin yan. Yan. Yan po ang ating tip. Ayan mga idol, and thank you po sa panonood and God bless po.